Pinoy Bus Driver T V.
Oh, mga kabugsit, good morning. Ah, uh, birthday's May three na. Dito sa shop, nagpapa-change oil tayo. Ito, papandar na. Papandar na si one two three kay katapos lang mag-change oil.
Sobre mo ha.
Change oil, ha?
Dagdagan nyo na lang yan.
Oh.
Kasi parang nakatuwad eh. Tapos
Kaso wala mga ano yan. Sakit.
Hanapan nyo na lang kayo.
Bagong change oil may kabugsit. Hindi ko lang na-videohan kay ano man. Double memory pa. O yan mga kabugsit, linis naman tayo. Kada isang ikot, linis talaga yan kasi nga matindi ang alikabog sa mga dinadaanan natin. Kada isang ikot lang, linis.
Kada isang ikot, linis kasi marami alikabok mga dinadaanan natin. Bugsit Teteng. Ah, good morning, Bigo Bugsit. Sa araw ng Sabado, May four, twenty-four. Ito, ang bus na ito, Mega Bugsit. Bibiyahe ito ng Calatagan. Ang mga office staff, pag-swimming sila. One nine two three sana gagamitin kaso may biyahe ako ngayon. Pamtaasin. Yan si Mamo. Bugsit Teteng. Baka kulangan yung baon nyo. Ano, itutuloy ko ba to?
Tuloy mo na, sige.
Itutuloy ko ba to?
Anong magandang balita dyan?
Ano ba yan?
Yan, mga opposite, mga office staff, magsiswimming.
Ano na lang pala kulang.
Yan sila si Ma'am, si Sir. Bugsit Teteng. Ingat kayo ha, pag hindi marunong lumangoy, magdala ng tabo. <laughs>
Ang ganda naman ng chicks mo.
Ha?
Sino yan?
Yan si Ma'am, Ma'am Chicks. Ma'am si Teteng. Baka kapusin yung baon nyo.
Tapos eh.
Sarap sana sumama. Kaso di ako marunong lumangoy. Pugsit tayo. Ay. Ang driver dyan si Mister De Leon na taga Bambuhan. Pugsit Tateng. Babiyahe ako, babiyahe ako. Yan ang driver nila. Pugsit Tateng. Si Mister De Leon.